So ayan guys, ginto ang isda ngayon. Ayan, so ang tulingan 90 ang kalahating kilo. Siguro ito na lang muna, sariwa naman to guys, so pwedeng sabawan to. So yan, pinalinis ko na rin kay ate at pinahati ko lang sa isang hati, right?
Kano tong dahon ng kamote mo?
So,
Masarap to guys sa ano, may sabaw. Sabaw na lang natin. Kano kamatis?
30 lang.
Ito lang, ito lang. Ha? Oo. So yun na nga, nakabili na tayo guys, oh. So mayroon na tayo maulam ngayon guys. Mahal ng bilihin talaga ngayon. Sabi. So masarap yung may sabaw kasi may mga estudyante tayo guys na gusto nila may sabaw. Yan. So ito yung mga suki ko dito. Yan. Yan ako bumibiling itlog guys. Init na. Medyo tinanghali, puyat kagabi sa ano, nang oras na kami natulog. So konting lakad lang, malapit lang naman sa amin guys yung palengke na yan. So yun, shoutout sa lahat ng mga viewers natin dyan guys. Grabe. So ito yung nabili natin, oh. Tulingan. So sasabawan na lang natin. Yun, so kumusta kayo dyan mga viewers natin? Oh, papakita ko sa inyo magluto mamaya.
So ayan, linis na ang isda guys. Nagpakulo na rin ako dyan ng tubig guys bago natin nilagay yung isda.
So isa-isang isda natin guys. Ayan.
Ayan nga guys, nilagyan ko na rin yan ng kamatis. Nilagay ko na rin dyan yung paminta. At nilagyan na rin natin guys ng sibuyas. At mga pampalasa syempre para mas masarap yan guys. So dahil kulong-kulo na nga yan, ilalagay ko na rin dyan guys yung mga gulay. Ayan yung dahon na binili natin kanina guys. At dahil nga 10 piso nga ang tali ng kanilang dahon ng kamote guys, so dalawa lang yung binili natin dyan guys. Yung ganitong luto nga guys sa Bicol, ang tawag nga sa amin nito ay kusido. Sa inyong mga lugar guys, gusto ko lang malaman baka may iba pang tawag ng ganitong luto sa inyo guys. Baka pwede naman paki-comment dyan. At yung mga magko-comment dyan guys, isa-shoutout natin sa susunod natin na video. Maraming salamat po. Ayan na nga guys, at meron na rin tayo dyan sa usawan. So let's go, kain na tayo guys.
Ang bilis siya.